Alam nyo, mga ale, gusto ko ipasok to dito sa loob tapos suction <laughs> dito lang. Gaganon na lang yung bibig niya dito.
Janitor fish.
Dumihan natin.
Janitor.
<laughs> Papalakihin ko to next week.
Ano ko isda?
<laughs> Pero ito, may mga tanong lang ako, mga ale. MMK, hello. Kasama ka na rin dito.
Hello, yes, yes.
Oo. Ask ko lang, ha? Kung okay ba sa inyo ang mga ganap na work from home? Ako, umpisahan ko sa personal experience ko. Nung time na wala akong home recording studio, masipag ako. Nung dumating sa bahay ko, lagi akong tinatamad. Laging papunta na ako doon, titignan ko lang yung computer, sabihin ko, teka, may asikasuhin pa ako dito, may gaganon. Lagi yon nangyayari sa akin. So sa inyo, pabor ba kayo sa work from home?
Ako naman, ako. Sobrang pabor sa akin yung work from home na yan. Kasi una, isang hilamos lang, laban na. Oo, tapos kahit hindi ka magsapilyo, okay lang. Kasi hindi naman nila maaamoy yung bantot na hinahinga.
<laughs> Hinihinga.
Tapos ano pa? Oh, eto, favorite ko, pero secret ah.
Oy.
Don't tell anybody, promise?
Promise, promise namin yan.
Promise?
Promise.
Promise, promise.
Yan, okay.
Pinky swear.
Halos yung buong 2020, ha? Hindi ako suot ng panty.
<laughs> Buong 2020, habang work from home ka, bastos ng tao to.
Buong 20. Oo.
Balahura.
<laughs> O, ikaw naman, Aling Vicky.
Alam mo ako na lang mura, no, Mare? Gustong-gusto ko yung work from home.
Bakit?
Oo. <laughs> Ang problema lang, kaming mag-asawa, wala kaming work.
Kala ko wala kayong home.
Wala kaming work. <laughs> Ang ginagawa namin, kinakain namin yung home namin. <laughs> Wala na kaming makain.
<laughs> Mahirap yun.
Baka pwede kami magtambay naman kami sa home mo.
Under construction yung home namin.
Ano ba yan?
<laughs> Wala kaming pwesto, eh, pasensya ka na.
Baka ito si Aling Veronica.
Ikaw, work from home, okay ba sa'yo yun?
Okay sa akin ang work from home.
Ano mga trabaho?
Bakit?
Basta, kung okay na sa akin, hindi ko na siguro kailangan magpaliwanag pa.
<laughs> Kasi okay na sa'yo.
Mahalaga okay.
Mahirap na magsalita eh, no?
Siyempre.
Baka masabi mo rin yung walang panty. <laughs>
<laughs> Zoray, ikaw.
Ako, sobrang happy ako dahil siyang ang aking asawa.
Mukhang yan, happy. <laughs>
<laughs>
Ayoko na maging happy.
Hindi, walang biro. Ah, sekreto lang natin to, ah.
Oh, sige, secret din.
Oo.
Pinky swear din.
<laughs> Pinky swear.
Oo.
Iyan. Yung asawa ko, ano?
Ay, maitanong ko lang, Soray. Ang laki ng tiyan mo, yung bang bulate dyan, kamukha mo?
Sobra, sobra ka. Eto na nga, happy ako sa work from home kasi ang asawa ko sa bahay nagtatrabaho. So, lagi kami nagkikita.
Oh.
Kaya lang, may problema ako.
Ay, ano yung problema?
What? Ano, Mare?
Doon sa trabaho nga ng mister ko,
Ano ba trabaho niya?
Ano nga?
embalsamador. Alam nyo, ang daming ang patay sa bahay ngayon, mga 3,000. Wala akong matulugan.
3,000 patay sa bahay. Ang laki naman ng bahay mo.
Oo.
Isang tao lang gumagawa, asawa mo?
Ayan ang bahay namin yung katabi, oh.
<laughs> Ay, ito ba?
Oo.
Ay.
Naku, kaya pala amoy ano?
<laughs>
Formalin?
Ikaw pala yung naaamoy ko.
O, ito na lang. Mas mabuti pang tawagan na lang natin yung talagang deserving na kahit hindi mag-work from home ay makakatanggap ng mga bills ngayon ay sasagutin na natin ngayon. Sino kaya to? Ang nabunot ko ay si Jen Jen Espinya. Jen Jen Espinya.
Jen, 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 Jen.
Jen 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 Jen. Ito na.
Jen Jen Bonmay.
MMK, pwede ba nating basahin ang Facebook comment ni Jen Jen?
Yes, at ito ay hindi sa Facebook, kundi lumiham siya via airmail.
Wow.
<laughs> MS na.
MMK. Bago mo basahin yan, kailangan mo ng props.
Ay, maganda.
Oh, sige. Ginusto mo yan, di ba? Mula kay Jenjen Espinya. From Pambuhan, Northern Samar. Daddy Bills, sana po masagot niyo po ang kahilingan ng mga anak ko po. Ang makasama po ang papa nila. Daddy Bills, hindi po kasi makauwi. Ang asawa ko kasi nawalan po ng trabaho sa construction. Kaya po, Daddy Bills, nagbabaka sakali po akong masagot niyo po ang kahilingan namin ng mga anak ko po. Salamat.
Ang ganda. <laughs> Maraming salamat, MMK. At sa iyong props man, ay, props woman.
Next time ha, yung magaang naman.
<laughs> Ang bigat ng base eh.
Patingin ako.
Ang bigat ng base.
Ay, oo.
Papalakihin natin yan. Papasok natin si Zoray dyan.